Saan mang parte ng mundo, may mga kababayan tayong patuloy na nakikipaglaban sa hamon ng buhay. Sila ang mga bayaning iniinda ang takot para lamang maitaguyod ang mga naiwang pamilya na ang tanging panalangin ay ang kanilang kaligtasan at matiwasay na pagbalik. Ramdam ng ating pamahalaan ang pangambang bumabalot sa ating mga puso para sa mga mahal natin sa buhay na kasalukuyang naiipit sa sigalot bunsod ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Kaya naman umpisa pa lang, kaagad na iniutos ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang madaliang pagsaklolo sa kanila. Dahil saan mang parte ng mundo, anuman ang sitwasyon, walang Pilipino ang maiiwan dahil andito na ang bagong Pilipinas. Tinaguriang The Promised Land ang Israel at para sa ilan nating mga kababayan, sumisimbolo ito ng bagong pag-asa. Kaya naman hindi nakakapagtaka na aabot sa mahigit dalawampu't walong libong overseas Filipino workers ang piniling magtrabaho sa Israel. Karamihan sa kanila mga caregivers at hotel workers. Ngunit sa isang iglap lang, ang bagong pag-asang ito ay nabalot ng bangungot matapos biglang lusubin ng Hamas ang Israel at isagawa ang walang pakundangang pagpaslang noong October seven. At dito na nga, sumiklab ang panibagong digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas.
Israel is at war. We didn't want this war. It was forced upon us in the most brutal and savage way. But though Israel didn't start this war, Israel will finish it.
Hindi na bago ang nararanasang sigalot sa pagitan ng Israel at mga kalapit na bansa nito. Malalim na rin ang pinag-ugatan ng iringan sa teritoryo mula pa ng panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil sa pagtugis ng Nazi sa mga Hudyo sa bansang Alemanya, nagkaroon ng malawakang paglikas. At sa bisa ng ipinasang Resolution one eighty-one ng United Nations General Assembly taong nineteen forty-seven, nabuo ang bansang Israel sa lupaing sakop ng Palestine. Mariing kinontra ng mga Arabo ang pagkakahati ng kanilang teritoryo na nagresulta sa kaguluhan at samot-saring digmaan. Mula sa maliit na lupain sa Palestine, mas lumawak pa ang teritoryong sinasakupan ng Israel at pinag-igting ang depensa nito gamit ang pinakabagong teknolohiya sa pakikipagdigma tulad ng Iron Dome. Sa pagsiklab ng panibagong digmaan, maraming mga O F Ws ang naiipit. Hindi lamang sa Israel maging ang mga Pilipinong naninirahan sa Gaza, ang teritoryong pinamumunuan ng Hamas.
Well, the Philippine Embassy uh, in uh, Israel, along with other embassies, uh, are working double time, are work, doing all they can uh, to ensure the safety and protection of kababayans, including working on their repatriation. Right now, uh, Israel, the situation in Israel is more stable, so our efforts are now concentrated on Gaza.
Ayon sa ulat ng Department of Foreign Affairs, apat na Pilipino na ang kumpirmadong nasawi sa southern Israel mula nang sumiklab ang digmaan nitong October seven. Habang one hundred thirty-five Filipinos naman ngayon ang naiipit sa Gaza dahil sa ginagawang pag-atake ng Israel. Karamihan sa kanila ay mga Pilipinong nakapangasawa ng mga Palestino.
And not one has been repatriated yet because of the fact that, uh, Gaza is under a blockade. But we are working on it. Uh, we are working, uh, with our, um, partners, diplomatic partners, no, to, uh, see if a humanitarian corridor can be opened to allow people to exit through, obviously through not, if not the, uh, border with Israel, through the Rafah border with Egypt.
Suma total, umaabot na sa one thousand four hundred Israeli ang napaslang, habang aabot naman sa mahigit three thousand Palestino ang namatay sa Gaza.
Gaza has been under blockade for several years now, so there's limited uh, supply of food. But there's may available quantities pa rin, but in limited quantities. Itong pagkain, kuryente at tubig. Um, yun na lang mabibigay namin. At the same time, we are also coordinating with uh, international organizations with presence in Gaza. Uh, this includes the U N uh, agencies uh, responsible for humanitarian operations, as well as the International Committee on the Red Cross, uh, to provide support and assistance to our nationals when the situation calls for it.
Sa pagsiklab ng digmaan, agarang nagpatawag ang Pangulo ng pagpupulong para mabilis ang mailikas at makapag-abot ng tulong ang pamahalaan sa mga O F Ws na nagtatrabaho sa Israel. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Jordan na siyang may saklaw sa Gaza, nasa siyamnapu't dalawang kababayan na natin ang nagpahiwatig na makasama sa repatriation program ng pamahalaan.
The one hundred thirty-five Filipinos in Gaza are composed of uh, one hundred twenty-nine resident Filipinos. Um, many of them are married to Palestinians, and this number includes also their children and grandchildren. We also have, uh, three Filipino tourists in Gaza, two doctors working for Doctors Without Borders, and one, uh, Filipino worker, uh, who has been in Gaza since, since nineteen ninety-nine. Uh, the one hundred thirty-five Filipinos have heeded our advice to relocate to southern Gaza.
Nandun na sila sa Southern Gaza. Uh, they're in the Rafah Governorate, which is very near the Rafah border crossing. We received reports that the Rafah border crossing or will open soon after an agreement was reached, no, to bring in humanitarian aid to Gaza. Now, we hope that this agreement will be implemented soon so that, uh, we, we our nationals, other nationals, including our Filipino nationals, will be allowed to cross the border and enter Egypt. And eventually from there, they will be picked up by our Philippine Embassy in Cairo, uh, and brought to Cairo, uh, for their, uh, repatriation to the Philippines.
Sa unang ginawang repatriation program ng pamahalaan para sa mga O F W sa Israel, umabot sa labing-anim ang bilang ng mga O F Ws ang nakauwi sa kani-kanilang pamilya, habang labing-walo naman ang napasama sa ikalawang repatriation program.
Hindi na po naging normal po eh, yung takot po kasi na baka makarating sa amin yung mga Hamas. Kasi hindi ko po alam kung anong pwede pong mangyari na baka lumala o ano, para ma- makauwi na po ako kasi single parent po ako. Nangangamba po ako sa mga anak ko. Saka para po kung sakali, hindi mahirapan ng gobyerno na mag-repatriate ng sabay-sabay ng mga Pilipino po doon.
Ah, may narinig po kaming bomba tapos nagsirena po agad. So, yun po, may dala-dala po akong baby. So, tatakbo kami sa bomb shelter. Past years, nararanasan ko naman po yun pero hindi siya ganun katindi. Pero ngayon po na may baby din po ako, yun po yung medyo scary po para sa akin po.
Takot kami kasi may mismong bumagsak na bomba malapit doon sa bahay. Kasi matagal na ako sa uh, caregiver sa Israel eh. Pero ina, nung inabot ako ng almost twenty, ito ang pinakamagulo.
Patuloy naman na isinasaayos ng Embahada ng Pilipinas sa Jordan ang paglikas sa mga kababayan nating naiipit sa nagaganap na digmaan sa Gaza.
The problem is the, um, the delay of the border crossing is largely due to the inability of, uh, Egypt, Israel, and the U S to, uh, to, to reach an agreement. Egypt, uh, wants, uh, humanitarian aid, uh, to enter Gaza before they will allow foreign nationals, including Filipinos, to exit Gaza and enter Egypt. Uh, they want to bring their Palestinian spouses with them. Uh, they cross the border. The decision to allow entry of, uh, Palestinians to Egypt is something that's beyond our control. That's the sovereign right of E-, Egypt. Kung magbakatsakali sila at dalhin nila yung mga asawa nila, dalhin na rin nila yung mga marriage contracts nila to show proof of relationship with their Palestinian nationals. We can't really tell when the border uh, will open, uh, but we are thankful that there has been reported agreement to allow humanitarian aid uh, into Gaza.
Sa pag-uwi ng mga kababayan natin mula sa Israel, samot-saring tulong mula sa pinagsanib na puwersa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang sumalubong sa kanila upang agarang matugunan ang lahat ng kanilang mga pangangailangan.
Hindi po kami kinalimutan, lalong-lalo na po ng presidente na kahit hindi pa kailangan, sinabi niya na po kagad. Saka simula po nung pag-alis po namin sa trabaho, pagpunta po namin sa D F A sa Tel Aviv, hanggang sa makauwi po kami dito, hindi po kami pinabayaan.
Thank you so much. Thank you so much sa pa ating Pangulo, sa binigay niya ng ah, tulong. Kasi kung wala yung tulong na yun, eh, mananatili pa rin ako doon sa ano, sa kaguluhan sa Israel. Baka mamaya mamatay na ako eh. Bigla-bigla dahil hindi mo alam kung saan babagsak ang bomba eh.
Maraming salamat po sa ating President Bongbong Marcos sa mga tulong mo po sa aming mga O F W na par- parang naiipit sa nangyayari ngayon sa Israel. Hindi lang sa Israel o sa mga ibang bansa pa na susunod kung ano man yung mga problema.
Filipinos are known for coming to the aid of our fellow Filipinos in times of adversity. That is the Bayanihan spirit, and it is alive in Gaza right now. We were, we were told that one community leader uh, offered her two apartments to house Filipinos who have relocated from the north to southern Gaza. We have advised them that in the event of uh, crossing, they should go as a group para we can they cannot be, you know, uh, we can easily monitor where their situation, uh, their location are. Of course, they are facing significant challenges, no? But they are very resilient, and that is the nature of our countrymen when we are faced with adversity. We have overcome our uh, challenges because of our resiliency and our resourcefulness. And that is the hallmark of our nationals in Gaza.
Sinisiguro din ng Department of Migrant Workers at ng Overseas Workers Welfare Administration na makukuha ng mga repatriated O F Ws ang kanilang naiwang benefit claims mula sa kanilang mga employers.
We are exerting all efforts to ensure your safe exit. We are coordinating with our embassies in, uh, in Egypt and in Israel. Uh, we in the embassy are praying for your continued safety. Let us hope that the situation in Gaza will improve soon, or at least allow uh,
Lagi, sa kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hanggang sa muli, magandang araw, Pilipinas.